Ay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Mainit na balita po. Ito po, Kiko po, ininsulto po. Ito po, pagpapatuloy po natin to kasi medyo hinapyawan lang natin to nakaraan, no? Ito na po. Ito po kasi nakaraan, alam naman natin tong si Kiko, eh talaga siguro, hindi natin alam baka sabik sa pagiging senador, malay ba natin, saka sabik din sa pagiging tungkulin naman sa Senado, di ba? Kayo naman. Oh, eto po, balita po. Oh, Kiko Pangilinan, ininsulto po si Marcoleta, si Senador Rodante Marcoleta. Oh, Ate Shawie, pakiusapan nyo naman si Kiko. Ayan na po, yan sasabi ko. Oh, mukha ata si Sharon dapat ipatawag sa Senado. <laughs> Di ba? Hindi para kausapin. Para kausapin, pigilan si Kiko. Sa aling bagay, bakit pipigilan? Ha, ito, basahin natin. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikiusap po nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. <laughs> Baka po pwede mapakiusapan mo. Bakit mo naman may menusin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Chairman Rodante Marcoleta na bubuo pa ng isang komite? Baka ho pwedeng sabihin nyo na magbitiw na lang dyan sa Senate Blue Ribbon Committee. Umalis ka dyan para hindi naman nakakainsulto yung ginagawa mo. Yeah. Pinanawagan ng co-anchor sa isang panayam kasama ni Senator Marcoleta, si Jen, no? Eh kasi niya gusto ata, parang kasi pinatutunog dito ni Kiko, pagkatapos ng investigasyon ni Senator Marcoleta, siya din mag-iimbestiga. Same process, sabi ko, same process, same procedure, same topic, same context. Ibig sabihin, <laughs> isang insulto to sa Blue Ribbon Committee. Ano ibig nyo sabihin? Diba? Andiyan na nga si Erwin eh. Gampanan nyo po ang kanyang trabaho. Yun po ibig sabihin ni Senator Marcoleta. Oh, eto. Mainit ang naging talakayan nung Biyernes, episode ng programa sa Ganang Mamamayan ng Net25. <laughs> Palaban talaga to eh. Ang ipinaliwanag ni Sen Marcoleta ang kanyang pagkadismaya sa panukalang bumuo si Senator Kiko Pangilinan ng isang independent investigative body para sa flood control project. Para saan? Ba't kayo bubuo? Di ba? Kasi alam mo bakit anong pinaka ano nito pag bumuo si Senator Kiko ng investigative body, alam mo pinaka ano magiging side effect nito sa Blue Ribbon? Ha? Malaki magiging side effect nito eh. Eto ha, bigyan ko tayo example. Halimbawa, yung mga congressman imbis na mahuhuli na, ha? Magkakaroon ngayon ng investigasyon kay Kiko, tama? Wala lang masama doon. Maraming investigation. Nga lang, pag nagkamali si Kiko at si Marcoleta tama, magiging demanding yung congressman. Halimbawa, nabuko yung congressman, pati yung contractor. Oh, eh bakit sabi ni Kiko gano'n, tapos sabi niyo ganyan. Sino ba talaga? Sino magmumukha sinungaling? Pag nagkamali, magmumukha sinungaling ang Senate.
Tama? Kasi inimbestigahan doon na mali. Tama. Kay Marcoleta mali. Sino ba tama sa dalawa? Sino pakikinggan? Si Marcoleta, si Kiko, o sino pa ba? COA? Alam mo yon? Yung alam mo na yung alam na ni Marcoleta yung gagawin niya, wag na kayo mangialam. 'Di ba? Kasi ang mangyayari niyan, walang lalong mawawala yung taong aamin. Oo, ando na tayo, walang aamin sa kasalanan. Pero mas matutuwa yung taong suspect kasi nga maraming investigasyon. Nakikits nyo? Oh. Eto, giniit ni Sen Marcoleta, malinaw na sakop ng mandato ng Senate Blue Ribbon Committee na kanyang pinamumunuan ang ganitong uri ng investigasyon. Kaya para sa kanya, tila insulto ang mungkahi ni Pangilinan. Ininsulta niya ako. Ayaw kong iniinsulto ako. Kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya. Pakita niya na mas marunong siya gumawa ng mandatong itinalaga ng komite niyan. Ha? Idiinin ng senador na kung miyembro si Pangilinan ng Blue Ribbon Committee, nararapat lamang igalang nito ang proseso sa Senado at huwag magpanukala ng hiwalay na komisyon. Dagdag pa niya, mas nakakabuting ituon ni Pangilinan ang kanyang atensyon sa agrikultura. Eh di ba agrikultura? Di sana nag-Blue Ribbon? Ito pa lang si Kiko, nag-apply pala to ng Blue Ribbon ayon kay Marcoleta. Kaya pala ganito to gustong-gusto niya. Akala niya siguro mapagtatakpan ni Oy, kahit kakampi, kung nagkamali, kahit kakampi ni Marcoleta yan, ibubuko niya yan. Huwag kayong mag-alala. Oh. Eto. Hanggang ngayon, wala pang formal na tugon mula sa kampo ni Pangilinan at si Sharon Cuneta tungkol sa panawagan. Oh, yan, mahiya naman kayo. <laughs> O yan, oh, di ba? Ano naman kayo? Dumistansya naman muna kayo, di ba? Eh, ano ko eh. O, ito, pakinggan natin, ha? Pakinggan natin tong pahayag ni Marcoleta.
Iniinsulto niya ako. Ayaw. Pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako. Ayaw kong iniinsulto ako.
Oho po, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, ipakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong itinalaga sa komite niya. Wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body. Eh, subukan mo.
O, ulit, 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 ulit. Nagkakamali, ulit, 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 ulit. Ulit, ulit, ulit tayo.
Insulto si Senador Marcoleta sa panukala ni Kiko Pangilinan na bumuo ng independent committee upang imbestigahan ang anomalous flood control projects.
Pangilinan ay nagsabi na siguro mas maganda meron tayong independent commission na mag-iimbestiga sa flood control project.
Oho. Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Eh, commission to eh.
Ah, ganun.
At ito ay nauna ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, eh mas maganda siguro merong ipatupad na tayo ng isang batas.
Oh.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Ba?
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission. Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang masasapaw, tayo rin tayo. <laughs> Yung una, naglagay ng mga, ito mga plano-plano. Tapos ito, oh, ito yung mga magtatayo.
Oo.
Sino ang mga magtatayo? Ito po, si minungkahi ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Nako, oo.
Kasama pa si dating DPWH Secretary Rogelio Singson. At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At? Oo.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang nilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
Oo. So, bukod na investigating body ito. Oo.
Ay, itong independent body na ito, Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka una, magulo, mag-conflict. Kasi meron ng, di ba?
Opo.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga naman mag-imbestiga.
Si Senador Kiko ba ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-present
Ayun, nag-apply pala si Kiko. Kaya siguro akala niya, kahit wala sa kanya, kasi parang insulto to kay ano, Marcoleta eh. Parang lumalabas, marunong ka sa agriculture, marunong ka pa mag-imbestiga. At wala kang tiwala kay Marcoleta na maimbestigahan. Ang mahirap kasi nito, yung siguro yung gusto nyo maimbestigahan, imbestigahan ni Marcoleta. Wag, ito muna ang flood control. Saka na yung mga gusto nyo. O gusto nyo, i-recommend nyo kay Marcoleta, saka iimbestigahan ng Blue Ribbon Committee. Ganun kasimple yun. Kasi pag inaagawan nyo tong taong ito, sabi ko nga kanina, mas gugulo yung investigasyon. Di ba? Parang away-away. Kanino to? Ba? Kanino tong cellphone? Nawala yung cellphone. Ha ba? Nawala yung cellphone. Kanino tong cellphone? Ang daming tataasan ng kamay. O sino ngayong may-ari ng cellphone? O, mag-iimbestiga. Eh, nag-imbestiga rin yung kabila. Oy, akin yan, sa kanya yan. Eh, tinuro mo. Hindi, hindi kanya yan, kanya yan. Hindi na, wala na malaman kung sino may-ari ng cellphone. Kasi nag-imbestiga, mali ang tinuro. Ako naman, tama ang tinuro ko, pero hindi ako pinaniwalaan. Kasi nga, dalawa-dalawa nag-iimbestiga, parehas magaling. Parehas magaling kayo. Si Kiko magaling din naman. Pero, na kay Marcoleta na ang Blue Ribbon. Ibig sabihin, huwag na dapat mangilap. Kaya nga nanawagan, Mr. Shawie, kung itong Mr. mo, eh, pakisaway ng kaunti. Diba?
kanyang sarili, isama.
Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging miyembro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin?
Hindi kasi miyembro siya tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po gusto niya palabasin dito?
INIINSULTO niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee?
Oh.
Kasi kung chairman kayo,
<laughs> Oh. Ang mangyayari niya, pagbitiwin mo na si Marcoleta, di ba? Oh, parang lumalabas, gusto niyo magbitiw si Marcoleta sa pwesto. Parang ganun eh, di ba? Parang ganun, wala, hindi, alam niyo naman di magbibitiw si Marcoleta, pero parang yung sinasabi, pinatutunog niyo magbitiw si Marcoleta. Di ba?
Insulto yun.
Inaamin niya na hindi niya kaya eh.
Akala siguro nyo yung mga dati nyong gawain sa Senado, mapipressure nyo yung isang tao, hindi nyo mapipressure to.
Eh, saka wala siyang tiwala sa komite.
Oo, oh, pa.
Hindi, manawagan ka. Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman may minosen yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nagbubuo pa ng isang komite. Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman nakaka-insulto
Naka-insulto. Oo.
Oh, di ba? Oh, sama ako dyan! Jen! Alam mo kasi mga to, talagang buulog ng mga to eh. Oy, sama ako dyan. Senator Marcoleta, saka Jen. Ah, sama ako dyan sa ano, dyan sa ano nyo. <laughs> Susupport ako sa inyo. Ipaglalaban ko kayo. Oh, kung gusto nilang debate, harapin nila ako. <laughs> Hindi, joke lang yun. <laughs> Sa Bible lang, sa Bible.
Kasi, tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
yung ginawa mo. Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs>
Hindi ba sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako eh. Ako naman, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho. Oho po, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong
O, ayan na. Mag-resign na po si Marcoleta. Ipapalit po si Kiko. Kaya-kaya po. <laughs> Ah, yun ang gusto eh. O, Ma'am Sharon. Eh, dapat, alam mo, bakit patawag ni Marcoleta si Sharon? Hindi, biro lang. Sabi na iba, papatawag daw. Hindi naman, grabe naman kayo. Ipapatawag kagad. Pwede bang nananawagan lang si Senator Marcoleta? Hindi, iba yung papatawag sa nananawagan. Nananawagan sila na supilin, pigilan nyo. Kasi naiinsulto si Marcoleta, baka magkasagutan pa doon sa Senate, di ba? Oh, iniinsulto nyo ako, sabi, iniinsulto mo ako, Kiko. <laughs> Di ba? Oh. Tuloy natin, tuloy natin.
itinalaga sa committee na yan.
Hindi, yung punto na yan, sir, baka malabo pa, baka ayawan ng taong bayan yan eh. Pero ako sa tingin ko, bilang isa po na nag-oobserba, Sen, kung wala po kayong tiwala sa Blue Ribbon Committee, eh bilang miyembro, bumitaw na lang po kayo dyan. Sabihin niyo na lang, eh, aalis na po ako, chairman ng, miyembro ng Blue Ribbon Committee. Wala kayong tiwala eh.
Ito nga, talagang medyo, ano eh, kaya ako nasasabi, yun ang aking pakiramdam.
Ah, opo.
Tatransfer ko pa lang.
Oo.
Isang araw pa lang ang ginugol ko sa pag-imbestiga.
Oo.
Kung titignan mo sa lawak ng problema na talagang haharapin mo at iimbestigahan mo, eh, hindi ba kakayanin naman isang araw?
Opo. Oo.
Eh, nakakaisang araw ko pa lang, sasabihin niya, eh, nagpo-propose siya ng isang independent investigative body. Ano ibig niya sabihin?
Nakaka-insulto nga talaga yun, Sen.
Ano ang ibig niya sabihin?
Oo.
Di ba? At ang ilalatag pa niyang, i-recommenda pa niyang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales.
Conchita Capo Morales.
Uy, Max naman, akala mo eh. Eh, kaya pag sama-samahin mo mga magagaling, hindi sasapat kay Marcoleta eh. Totoo lang. Ano ibig sabihin ko? Ha? Lahat sila magagaling. Pero pag sama-samahin mo sila, hindi tatapat kay Marcoleta. Hindi tatapat. Bakit? Kasi kung tatapat kay Marcoleta, uulitin ko yung paborito kong word, sana noon nyo pa ginawa yan.
Di ba? O kung hindi man si Kiko senador ng dati pa, o anong ginagawa ng ibang senador? Bakit di imbestigahan magtawag ng magagaling sa Pilipinas at imbestigahan nyo nangyayari sa flood control? Hindi. Inuna si Sara. Di ba? O, hindi naman masama unahin si Sara eh. Isabay yung flood control. O.
Gonzales.
Opo.
Hindi ba niya alam kung ano, yung ombudsman ay talagang katakot-takot ang corruption dyan?
Bagay.
O.
Pagkatapos sasabihin niya, sabihin nila sa akin na ang ombudsman ay malinis na malinis at walang corrupt dyan.
Oo. Oho.
Ako diretsahan ako eh.
Lalo, partikular nung panahon.
Kay Secretary Babes Singson, wala akong ano dyan.
Opo, opo.
Dahil hindi ko naman talaga siya kakilala.
Oo.
Maaring makakagawa siya ng mabuti rin para sa bansa. Kaya lang, pare-pareho sila naglingkod sa panahon ni dating Pangulong PNoy eh.
Opo. Oho.
Eh kung kulay ang pag-uusapan dito, puro yelo na naman yan eh.
Pero
O, tamo, talagang prangkang-prangka si Senator Marcoleta, no? Walang preno-preno, eh, no? Alam mo kasi ang isang truck na walang preno, marami masagasaan. <laughs> Di ba? At yung truck na yon, siga ng daan yun. <laughs> Di ba? Ito parang di truck, tangke. O, magsitabi kayo dyan. Eh, walang preno-preno eh. Sabi, may masagasaan, di ba? O, ito maganda sa isang senador. Kung real talk lang, real talk lang talaga. Di ba? Hindi yung et cetera, et cetera, takot. Duwag yun, kaduwagan yun. Eto, matatapang talaga to. Di ba? Ang tapang nito, may talino, hindi tira ng tira. Sabi mayabang daw. Hindi mayabang to. Ngayon lang kasi kayo nakakita ng isang senador na palaban at matalino at maraming alam. Sige. Yung iba dyan, bago magsenador, ang tapang-tapang. Yung nagsenador na, tahimik na. Di ba?
ako naman siguro, Sen, in fairness, sa atong nabanggit, baka naman walang kinalaman doon sa panukala ni Senador Kiko, di ba? Nabanggit lang yung pangalan, pinopropose niya eh. Ang talagang una best dito na, well, sabi niyo nga, nakakainsulto talaga, yung Senador Kiko Pangilinan, di ba?
Sa tingin ko, ano yan, yung statement na
Oh.
Hindi na lamang yung committee niya ang ayusin niya kasi nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung agrikultura ng ating bansa. Ako, okay ako doon sapagkat ang dapat mong tulungan ay yung mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon na hindi na nila malaman kung magtatanim pa sila ng palay o hindi.
Ayan.
O, tamo, agriculture yon. Dapat inaasikaso mo yon, sir. Di ba? O, ay, inaasikaso mo, inuunahan mo si Senator Marcoleta mag-imbestiga. Di ba?
Oh. Eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin mo, anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming.
Subsistence farming.
Alam mo kung ano ibig sabihin ng subsistence farming?
Ano po ibig sabihin, Sen?
Nagsasaka ka para mabuhay ka na lang.
Ah.
O, ibig sabihin, hindi ka nakakaipon. Hindi mo napapaikot yung ano, hindi mo na ma-market. Napapaikot yung saka mo. Hindi ka tulad nung araw, 1980, 70, mayayaman na ang magsasaka. Hindi ko alam ha. Pero kasi may mga kakilala ko magsasaka <coughs> noon na ka ano ng lolo ko, mayayaman yung magsasaka nung araw. May-ari ng mga farm na farm. 'Di ba? Ngayon, nagtatrabaho magsasaka para kumain na lang.
Wala ka
Paano mangyayari? Paano mangyayari yon? Eh, paano yung bigas natin? Di ba, nakaraan na balita, bumibili tayo sa ibang bansang bigas? Dapat tangkilikin natin yung sariling atin. Dapat yung atupagin ni Sen Kiko.
ka nang maibebenta para sa ganun kumita ka.
Pang sarili mo na lang.
Ito pang buhay na lang ng pamilya mo.
Oo.
Ito yung kaawa-awang kalagayan ng agriculture sa ating bansa.
So, survival yan, Sen, pag ganyan.
Pagkatapos eh, siya yung kumuha ng agriculture.
Oo.
Aba eh, ang una mong tignan ngayon, kung talagang pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige, halos binibili na lang 12 pesos per kilo ang palay.
Ayan.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, ayun, nabilad 11 to 12. Yung hindi binilad, 7 to 8 pesos per kilo.
Ayan.
Saan mo dadalhin ang magsasaka?
Oo.
O eh, wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya.
O,
Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body.
Oo.
E di subukan
sige, sige. Sandali.
mo.
Oo.
O, sige, subukan mo!
Di ba?
<laughs> Hindi kasi, di ba? O, ngayon, pinakikialaman ni Marcoleta ngayon yung agriculture mo tungkol sa Pampanga. Ano pakiramdam sa'yo? Kicks. Kicks, ano pakiramdam? Di ba nakaka-insulto? O, dapat kasi wag mong pakialaman to kasi ito, seryoso to. Para ikaw, imagine ninyo, andun ka, alam mo sa sarili mo, kaya mo imbestigahan ng Pilipinas. Pinagkatiwala sa'yo ng Pangulo at ng yung Blue Ribbon Committee. Tapos iimbestigahan ka. Pag may pumalpak dyan, sino sisisihin? Si Marcoleta, hindi naman kayo. Di ba? Atupagin niyo yung sarili niyo. Walisan niyo yung sarili niyong bakuran, di ba?
Ha?
Oh.
Yun. Eh, sana makarating sa kanya.
Oo nga.
Kung wala ka palang tiwala doon sa komite.
Eh, yun daw kanyang proposal na yon ay nanggaling sa panukala ng isa pa
Oo.
Di pa to.
na mag-create ng isang independent People's Commission naman.
People's Commission.
Oo.
Wala silang tiwala pala sa Blue Ribbon Committee. Questionin nila. Di ba?
Ayun, oo nga naman, yun ang proseso.
Pwede naman kami magdebate din.
Oo, oo.
Di ba? Kung ang pamamaraan ko, halimbawa, ayaw nila, magdebate tayo.
Ayan, oh.
Yun ang inihingi ng pagkakataon, di ba?
Eh, hindi naman nagsasalita, sir.
Kung magpo-propose kayo na, hindi naman yun naiintindihan ng mga...
Hindi ako siguro, Sen, alam niyo, natakot sila sa nangyari ito eh. Kasi ang tao, in fairness, sa 100, parang 1,500 po pabor sa inyo eh. <laughs> Pangit
1,500 talaga pabor sa kanya. Di ba? Ang dami. Viral lagi si Marcoleta. Search nyo sa lahat ng social media accounts. Viral lagi Marcoleta. Kesa kanila. Tapos sasabihin na isa nakasalamin. Yung, di ba nakaraan si Bitag. Na puro ano daw, forma lang ata yung Blue Ribbon Committee. Mali. Ngayon lang kasi kayo nakaganto, nakaranas ng ganito. Patapusin nyo muna kasi wala pa nga, yan ang hirap sa inyo, wala pa isang buwan eh.
yung sa 100 tao, 1,500 ang pabor. Ibig ko sabihin, yung unang dating kayo sa Senado, Sen, mukhang iba agad ang dating eh. Yung tao kasi parang sabi nila, nabuhayan kami ng pag-asa.
Oo. Oo.
Meron palang ganito, pwede palang gawin ng ganito.
Ako muna, ako naman, ha?
Oo. Oo.
Ang analysis ko dyan, Jen, ang tingin nila dito ay ang tinitingnan nila dito yung 2028 election, eh.
Oo.
Kasi mukhang nasa pawan na sila ng Rodante Marcoleta. So hindi sila makaangat-angat ngayon. Sabi nila, paano tayo aangat ngayon sa 2028? Paano tayo magpapakitang gilas? Eh,
O, di ba? Dire-diretso mga salita nila, no? Yan ang magandang balita. Prangkahan! Di ba? Prangkahan! Di ba? Hindi ka to, di ba? Napaka, Diyos ko, paimbabaw. Di ba? O, ito gusto kong balita sa lahat.
Net 25.
Nasa power
<laughs>
tayo. Ang mainit na issue ngayon, flood control. Eh, paano natin ipapasok yung agriculture? Ikaw, anong ipapasok mo? Hindi, flood control din kasi ito mainit. <laughs> Di ba?
Oo, binigay nga sa akin ng Blue Ribbon, kasalanan ko ba yun?
Oo.
Oh.
Yun na nga.
Wala namang hindi naman sila nag-apply siguro ron.
Oho.
Oh, eh nung ako, sabi ko, pwede niyo bang ibigay sa akin yan? Wala namang kumontra.
Ayan. Oho.
Tinatanong ako kasi. Eh sabi ko, gusto ko sana yung Blue Ribbon.
Opo naman.
Oh, pwede naman nilang hindi ibigay sa akin. Hindi, naibigay ko na kayo, hiningi ni ganito. Eh, wala naman eh.
Oo.
Sabi ko, kung wala, di kukunin ko. Wala naman eh. Oh, problema ba yun?
Oh, diba? Problema ba 'yon? Oh, yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya sir, Shawie, kausapin niyo po mister niyo na maayos. Mister, pwede ba wag mo nang pakialaman si Senator Marcoleta kasi magugulo po. Marami, marami pong epekto po na ginagawa nila na pag-iimbestiga. 'Di ba? Wala pong maniniwala kay Senator Marcoleta at wala rin maniniwala kay Kiko pag parehas kayong sabay nag-imbestiga. Kasi yun yung bakit magkaiba kayo ng hindi naman kayo nag-usap. Maliban na lang kung magkakampi kayo ni Marcoleta, nag-uusap kayo. <clears throat> Hindi, magkaiba kayo. Kaya magkaibang body kayo eh. Tama? So, ibig sabihin, lahat na kukunin mo ebidensya dito, iba sa kukunin ni Marcoleta. Pag conflict sa'yo at dito, conflict din, sino sisinungaling? Eh, di sisinungaling Senate. Di ba? Eh, kung paikutin lang kayo ng mga taong mga kontraktor na magaling magsinungaling, hindi pa kawawa ang Senate. Kahit gano'ng kagaling yung si Marcoleta o sino man, matatalo kayo. Di ba? Kasi nag-iimbestiga, ano ibig sabihin nyo? Di ba? Yun ang po ang pinaka-epekto nito. No? O maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo.